For how many years kasama niyo yung mga tao nasa paligid niyo, pero wala tayong ginagawang intentional na program para maipakilala si Jesus. Ano yung mga bagay na kailangan natin gawin para umabot pa ng maraming tao? Meron tayong kailangang makita, meron tayong kailangan gawin. Yung gusto niyong ilapit sa Panginoon, pray for those people. Iiyak mo sa Diyos. Bago ka mag-soul win, iiyak mo muna sila sa Panginoon. And then you do some application, program. Invite mo sa church. Kung ayaw, it's okay. The next time, invite mo ulit sa church. Tayo po ay pinapaalalahanan ng Diyos na hindi lang ho tayo basta tinawag, niligtas, nakaupo. Meron tayong responsibilidad na kailangan gawin. At yun po ang pag-akay ng maraming tao sa paanan po ni Jesus. Ang pagiging soul winner ay hindi alatsamba. We are doing it intentionally for the Lord.